Palagi bang full storage ang inyong cellphone? Tulad ng sa akin. So, ang alam natin gawin, punta tayo sa gallery at mag-delete tayo ng marami dito para lumuwag yung ating cellphone. Tapos, pag maggawa naman tayo ng editing video, full storage pa rin. Hindi tayo makapag-export. Tapos pag nag-send tayo ng mga kung anong picture or video, lumalabas full storage din, hindi natin magawa ang ating kailangan gawin. So, meron tayong pupuntahan. Punta tayo sa settings. Tapos, i-search natin ang storage. Yan, lumabas na storage, pindutin natin ang storage. So, ayan, makita natin dito kung ang ilan yung mga nasa loob ng cellphone natin. So, dito sa trash, meron ditong nakasulat na gallery. Lumalabas dito kung ano ang saan galing yung mga dinelete mo. Either sa gallery o sa mga apps galing. Basta nag-delete ka, lumalabas dito kung saan galing. Pindutin natin itong nasa baba ng trash na gallery. Ayan, nandyan siya. So, i-delete natin yung mga yan. Although nagsasabi siya na i-delete daw ito ng 30 days. Pero wag na nating antayin. I-delete na natin. Ngayon na. Delete all. So, ayan. Yung trash natin, zero na. So, meron pa dito, meron pa daw unused na apps na kailangan kong i-delete. 2 GB pa ito. Tingnan ko ano yung mga apps. So, ayan no. Nakikita yung mga apps. So, kailangan natin alisin yung mga apps na hindi natin ginagamit. Pero hindi ko alisin lahat. Kasi baka sa sunod kaya gagamitin ko rin yan. So, ayan, hayaan mo lang yan dyan. Yun lang ang i-delete ko, dalawa.
Ayan. So, tingnan natin ulit. Ayan. Lalabas ulit yan dito. Ayan. So, ayan. I-delete ulit natin tong mga napunta dito. Pero hindi muna ngayon. Yan lang muna dyan. So, yan lang po ang aking may kwento sa ngayon. Maraming salamat for watching.